What's up guys? This is Kuya Mon T V and welcome to my YouTube channel. For today's vlog, samahan nyo kaming bisitahin ang Maranum Falls dito sa Pangasinan. Ang una namin ginawa, nag-register kami dyan. At tapos na ngayon at pupunta na kami ngayon sa Maranum Falls. Diyan banda. Pasok na kami. Sa Maranum Falls, let's go! At nandito na kami ngayon sa Natividad Falls or Maranum Falls. And pinaparking lang yung motor namin. So guys, see you there, see you there, see you there. At yun na nga mga kaibigan, nandito na tayo ngayon. Pasok na sa Maranum Falls or Natividad Falls. So bago ang lahat, binigay namin yung ticket para makapasok kami sa loob. So tandaan lang po natin na maraming pinagbabawal dito. Kaya kung pupunta kayo, dapat alam niyo din yun. At yung isa sa mga pinagbabawal dito ay ang mahigpit na pagbabawal ng pagtatapon ng mga basura para maalagaan po natin yung kalikasan. At yung isa ay ang pagbabawal ng paninigarilyo para ma-preserve po natin yung kalikasan. Pag hindi natin nasunod ang kanilang mga pinagbabawal, may multa po dito. Kaya kung pupunta po tayo, follow the rules. Yay! At yun na nga mga kaibigan, nandito na tayo sa loob ng Maranum Falls or Natividad Falls at sinisimulan na natin ngayon ang paglalakad kasama yung kaibigan kong excited. At sa sobrang excited niya, nakalimutan niyang may kasama pala siya. <laughs> Charot! Alam niyo ba mga kaibigan na sobrang lamig yung klima dito sa Maranum Falls? Salita ka ba? Okay, so? Taas, taas ng dito. Maganda to guys sa mga ano. Mag-hiking kayo ng mga kaibigan niyo or family outing, pwede pumunta dito. Kasi sobrang ganda oh. Pwede maligo oh.
What's up guys? Nandito na tayo ngayon sa Natividad Falls or Maranum Falls. At kung makikita nyo, sobrang ganda ng falls dito. At maraming mga turista at maraming naliligo. So, pumunta na kayo dito. Ano pang hinihintay nyo? Grab the opportunity kasi summer pa ngayon. Diyan mo ako dun.
Abu, abu. Lamig. So guys, ngayon tapos na kayo maligo. At yun yung ibang mga turista dito na naliligo din sila. Grabe, sobrang lamig. Nakatanggal ng stress at pagod. Naka, naka-fresh din siya, oh. Kanina haggard, ngayon fresh na. Blackout.